Hindi ko namalayan, natamaan na pala ako. Naramdaman ko na ang panghihina at umikot yung paningin ko eh. Huling natatandaan ko ay yung tumatakbo yung dalawang lalaki habang nakahiga ako sa semento. Hayun, pagka-uwi ni Ate Girl that night, sa di inaasahang pangyayari, napalaban ako ng gabi na yon para ipagtanggol ang isang babae na binabastos ng dalawang lalaking lasing.
Ate, pwede magtanong, may isa pang pasyente na pinasok ngayong gabi dito sa ospital. Pangalan niya si Momon.
Opo, ma'am. Nasa room 501 po siya. Ligtas na po siya.
Dali-daling tinungo ni Ate Girl yung room ko kung saan ako nakakumpine. Ako naman ay walang malay at tumatakbo sa panaginip ko. Sa kakatakbo ko, narating ko yung masukal at madilim na parte ng gubat. Naglakad-lakad ako sa loob ng gubat na yon na hindi ko alam kung saan ang daan para makalabas sa gubat. Madami akong naririnig na ingay na iba-ibang klaseng tunog ng hayop na maririnig mo lang sa gubat. Habang naglalakad ako, pakiramdam ko may mga matang nakatingin sa akin. Bigla akong nakarinig ng alulo ng aso. Una isa, naging dalawa, hanggang padami ng padami. Tumingin ako sa bandang likod ko dahil may nararamdaman akong may mga paang sumusunod sa akin. Lumakad uli ako. Pabilis ng pabilis, tulad ng inaasahan ko. Pabilis na rin ng pabilis yung paghakbang ng mga paang sumusunod sa akin. Hanggang sa napilitan na akong tumakbo. Narinig ko yung mga tahol ng madaming aso mula sa dilim. Kaya nakonclude ko na mga lobo ang sumusunod sa akin.
Tumakbo ako ng mabilis habang ang mga humahabol sa akin ay mabilis din humabol sa akin. Madilim at masukal yung gubat na yun. Wala akong ganong makita sa mga dinaraanan ko. Hanggang sa masukol din nila ako sa gilid ng isang napakataas na bangin. Lumusob ang pinakamalaking lobo sa kanila. Palagay ko ito ang leader nila eh. Yun ang naging dahilan kaya napunta ako sa dulo ng bangin. Unti-unti siyang lumalapit sa akin at umaangil. Siyempre, umatras din ako ng paunti-unti. Hanggang sa nadulas ako at nahulog sa bangin. Buti na lang, nakahawak ako sa isang maliit na sanga sa gilid ng bangin. Pero sa taas ng bangin, pagtanaw ko, nakita ko na nandoon pa rin yung mga lobo na nakaabang sa akin. Hanggang unti-unti na silang nawala. At siguro sa pag-iisip nila na maaaring hindi na nila ako mahuli, nanatili ako sa posisyon ng pagkakasabit. Di ko alam kung ilang oras na ba ang dumadaan, pero ngalay na ngalay na ako. Napansin ko na may nakasabit na baging. Naisip ko na ito lang ang paraan para makaakyat muli ako dun sa taas. Kasi kung magpapatihulog ako, siguradong mabuhay man ako, bali-bali ang mga buto ko sa taas nun. Pero medyo malayo ng isang dipa ang baging. At konting galaw ko lang, maaaring mahulog na rin ako eh. Pero paano ko aabutin yung baging na yun? Bigla kong naalala ang kwintas na suot ko na bigay sa akin ni Ate Girl. Silver siya na may pendant ni Superman. Tinanggal ko sa leeg ko at hinawakan ko yung dulo habang ang pendant nito ay nakasagad sa kabilang dulo ng kwintas. Ginamit ko to para masilo ko yung baging. Mga 10 hanggang 20 subok. Sumabit din yung pendant sa wakas. Kaya yun, naabot ko yung baging para makaakyat ako sa taas. Pero habang umaakyat ako, ngalay na ngalay na ako. Ang sakit na ng mga braso ko tsaka yung balikat ko. Yung paa ko. Talagang di ko alam kung kaya-kayanin ko pang umakyat eh. Pero pinilit ko dahil yun na lang paraan para mabuhay ako. Nung malapit na ako sa taas, biglang nagliwanag.
At biglang may lumabas na isang babae mula sa liwanag. Inabot ng babae yung kamay ko. Doon dumilat na yung mga mata ko sa pagkakatulog ko sa ospital. Pagdilat ko, nakita ko si ate girl na nakangiti sa akin.
Hi Momon, okay ka na ba? Salamat kay God at ligtas ka na daw.
Anong nangyari?
Nung gabi na umuwi na ako, may tumawag sa akin mula dito sa ospital. Sabi nga sinugod ka daw, pero ang naghatid sa'yo dito si Aling, Aling Girl na pinagtanggol mo. Kwinento na rin niya sa akin ng mga nangyari. Meron kang tama sa braso, isa sa tagiliran na naging sanhi ng pagkahina mo, at isang mababaw na sugat sa dibdib tsaka tapat ng puso mo.
Maliit na sugat sa dibdib ko?
Oo, at alam mo ba bakit maliit ang sugat mo? Dahil dito.
Talaga? Paano nangyari?
Sabi ni Aling Girl, nung lumaban ka daw, una kang natamaan sa braso mo, sumunod sa tagiliran mo, pero yung huli sa dibdib mo. Hindi bumaon dahil naharang ng kwintas na nabigay ko sa'yo nung gabi na yon.
Wow! <laughs> Buti na lang. Ibig sabihin nun, utang na loob ko sa iyo ang buhay ko ngayon, ate girl. Tumayo si ate girl sa pagkakaupo niya. At unti-unti siyang lumapit sa akin. This time, siya naman ang humalik sa noo ko. Hello mga monsters! Nandito po tayo ngayon sa Shoutout Corner! Salamat sa inyong panonood sa ating episode 7. I hope na-enjoy nyo yun at talagang pakilig ng pakilig yan at ma-action talaga ang nangyayari, okay? So tutuloy natin yan. Pero for the meantime, tatawagan muna natin yung ating bisita na si Ate Girl.
Hello! Ako nga pala ulit si Ate Girl at ngayon magsha-shoutout tayo ng ilan nating mga subscribers. Napscomation, Jello Art, AE Amazing, Elvin Gamer Tactics, Prince Henry Manalili, Denmark Fernandez, Kakanin Kun, Posakin Christian, Eric Teodoro, John Imation, Jamil Haylet Castillo, Mark Andy Sereno, Ashley Mendoza TV, Herson Mercado, Jennifer Alcaraz, All About ML, Leyhon Taruk, Abiel F, Friendship Club, at Miss Mikaya.
Okay, shoutout na rin natin yung iba pa nating mga monsters dyan. Tulad ni Belle Pierce, CJ Solomon, Kiluwa Soldik, BCBC, Vivian Rasonable, SML Moto PH, Angelo Lugasan, Sando Gang PH, Richard Balana, John Imation, Angel Pochi PH, Daniel PH, Goldwyn Ricafort, JC Molanda, Anika Lovers, Play Pro, PH Assassin Pakor, Julius from YT, Chisier De Luna, Sabrina PH, Prince PH, King Nob the Great, Percent Chan, Joko Gilo, Rabbit Gaming, Secretary Zero, Jury Ferdinand, Gerald Mix Vlogs PH, Ken Anim Ate. Great Mix. Okay, mukhang kakapusin tayo ng oras sa mga hindi ma-shoutout sa next video na lang. Pero siyempre, ini-invite ko na rin kayo na mag-like at sumali kayo dun sa aming ginawang group ng mga animators dito sa atin sa YouTube. Ang pangalan ng group is Pinoy Animation. Hanapin niyo lang sa Facebook. Okay? Join na kayo. Masaya dun. Okay, paano guys? Salamat sa pag-subscribe nyo. Salamat sa mga nanood. Salamat sa lahat. Okay? At sa mga bagong monsters natin dyan na subscribers, thank you, thank you sa inyong lahat. Bye!
Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa amin. Paalam! Paalam! <laughs>